So ito guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga. Yun po, dito po ako ngayon sa Quiapo. Dito po ako mag nagsimba po ako ngayon dito dahil bukas linggo, siyempre. Ang habang pila, yung nakikita mo yan guys. So dito po ito sa Quiapo. Dito pala pinagsusuting yung Batang Quiapo, sila Coco Martin. So yun po, nakita mo yan guys, ang dami mga tao. So araw ng Sabado ngayon, pero maraming tao nakikita mo yan guys. So tara guys, sabay niyo ako guys, ipapasal ko kayo dito sa pinakamagandang pasyalan yun, papunta doon sa Binondo. Yung kung ilang minuto papunta doon. Tara, sabay niyo ako guys, dito tayo. Yun. So shout out ako dyan sa Samar. Kumusta po kayo? Sa Samar. Lalabas na tayo dito mga idol. So, marami naman dito mga estudyante nag-ano sa gilid. So, dito tayo banda. Dito na ito sa labas ng simbahan mga idol. So, so dito tayo dito mga idol.
Ay, Luis!
So, so siguro naman ano ito guys, no? Ay, papasal ko kayo dito sa simbahan ng Quiapo. Sa Quiapo. Dito na po ako sa labas, so kasi galing pa ako sa simbahan, simba ko doon. Dito na ako sa labas.
Di, ako, ako nagsabi.
Ito yung mga estudyante. Tara, diretso tayo dito. Tayo magpapasok.
Baka na nga.
So yung nakita mo sa mga gilid, marami natutulog na ito. Yung iba nakakaawa naman.
Ikaw pala, isang ka tatawid.
Itong loob. So ang gandang view dito mga idol. Antayin ko muna dito mga idol kasi magsushooting dito yung Batang Quiapo. Nakita mo yan guys, dito mismo ito sa loob mamaya magsushooting. So ang gandang view, itong simbahan ng Quiapo mga idol, nakikita mo yan. So please support EDMUNDO VASQUEZ Vlog. So shout out ako sa mga Vasquez family, kung kumusta po kayo.
So punta natin tayo dito sa palengke. Siguro mga ilang minuto lang yata ito mga idol. Yan guys, yung palaging binibilhan ng mga ano, yung dragon fruits, dragon fruit salad. Nakita mo yan guys, dito lang ito sa tapat ng simbahan. Halimbawa kung tapos na kayo magsimba, punta kayo dito, bili kayo dito pang merienda, tingnan mo, pinipilahan ng mga idol. So, so ano masasabi niyo mga idol? Please support EDMUNDO VASQUEZ Vlog. Maraming salamat po sa mga suporta, yung mga Vasquez family. Shout out po sa lahat ng mga nanonood sa akin. Yung pakisubscribe naman ko guys para naman ma madagdagan sahod natin. Ayan po. So nakikita mo yan guys, ha. Dragon fruit salad. Minsan ito mga guys, nag-viral ito dito. Ang daming tao. Marami kasi dito nagpipicture taking mga idol. Siguro kasi magsusuoting dito yung mamaya yung Batang Quiapo. Kaya medyo maraming tao dito mamaya. So ngayon medyo nag-ipon-ipon na yung mga tao dito. Dito yan na ang plaza mga idol. Kita mo yan, nag-iba. Yung iba kasi dito nagdadasal, yung iba nagpipicture taking. Yan po. Yun, yan yung palengke. So hanggang yan doon. Nakikita mo yung iba, napakaganda ng dito. Siguro ano lang yan dito, mga ten minutes iikot ko nito. Dito tayo banda sa Quiapo. Yung nakikita mo yan guys, mas marami na nagpipicture taking. So zoom natin mga idol para mapanood mo yung mga tao dito. So ito yung mga ano, nakita mo yung ito, mga nagpipicture taking. Yun, shout out ako dyan sa Libutan Dako, Tarang Samar, President kay Vincent Vasquez, si Kagawad. Yun, kumusta po? Nandito po ako sa loob ngayon nagsushooting. Ito, habang nagbo-vlog ko. Kasi nagsimba ko ngayon, dito naman ako sa labas. Picture taking, nagbo-vlog. Yung iba, nakikita mo nga guys, ang daming tao dito. Yun. So, so shout out ako sa mga Visayas area, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po si EDMUNDO VASQUEZ Vlog. So ito, so pakisupport naman ko sa mga vlog ko tapos i-share nyo. So God bless, God bless, God bless po sa inyong lahat. Lalo-lalo na yung mga nanood sa akin na sa doon na Luzon, Visayas, Mindanao, lalo-lalo na yung Vasquez family, yung palagi nanood sa akin na ano, sa mga reel ko sa Facebook.
Ayan po. So, dito pa rin ako sa plaza sa loob ng simbahan. Diba? So, yung, yung iba, labas-pasok lang kasi kapag tapos nila sa magsimba, dito naman sa labas. Dito sila sa labas, nagpi-picture taking din naman sila. O, diba? Nakita niyo, may marami na picture taking dito. Oh. Six minutes na lang. So, ang ganda kasi ng view mga idol, diba? Ang ganda ng view ng simbahan. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin. Mga sa doon sa Facebook, sa live, sa reel, yun po. So, suportahan na lang tayo yung mga vlogger. So, alam mo naman ako mga vlogger. So, yung mga nanonood sa akin sa ano, yung dumadaan sa, sa wall ko, siyempre, sinusuportahan ko, dapat suportahan lang tayo mga vlogger, no? Mga content creator, yun, suportahan na lang tayo. Eh, ito po, nagsishare ako, nag-comment, at nagpa-follow.
Pwede yata dyan para
Like, follow and share. Yun, inaano ko. O, diba, ang ganda dito. Dito tayo sa venue sa labas. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao, kung saan dito naman ako sa sa Quiapo area. Dito po ako nag nag-vlog.
Many people.
Yun po. So, diba, ang daming tao dito. Ang daming palengke. Kasi ano nito dito mga idol, sim, sa labas ng simbahan ng Quiapo, dito, dito yung palengke. Yung palengke na yun.
Translation, meaning, Kahulugan.
So, diba? Bakit yung <laughs> natakot naman sila. Yun, yung palengke. So, halimbawa, kung magsimba kayo dito, paglabas nyo, diretso kayo mamalengke dito. Mayroon, mayroon mga prutas, mga isda, kahit may sugpo, marami naman dito mga paninda dito mga idol. Yan po. So, diba, oh, doon naman sa kabila, yun, mayroon naman daanan para papunta dito. Yun, makikita mo yung mga idol, diba, ang dami mga tao. So, kabilaan yung daanan. Pwede naman doon lumabas, pumasok. Dito rin, ganun rin dito, labas-pasok yung mga tao dito. Yun, dito sa palengke. Yun.
So dito po sa Quiapo mga idol. Pakisupport na lang sa mga Vasquez, mga ano ko, mga vlog ko sa Reel. So, so maraming salamat po sa inyo lahat sa mga suporta nyo. Sana magsuportahan na lang tayo. So yan po. Ayun, hanggang doon yan. Shout out po sa trabaho ko doon sa Third Developmental Commission. So maraming salamat po sa, sa mga support. Lalo-lalo na doon sa Reel.
Hanapin ko lang yung press.
So siguro mga ten minutes lang yata ito. Tapos na ito para i-upload ko agad. one, two, yun, ten minutes na. So maraming salamat po yung mga supporter ko. I-subscribe naman ako sa YouTube ko. Yun po. So maraming salamat po. God bless sa inyong lahat, yung mga nanood. So kasi andito po ako sa simbahan, siguro naman. So maraming salamat.